Hanga na mo sa mga tatakbo.
Huh? Hangin, ano?
<laughs> Yan.
Kunan mo yung nagbabalibol.
Hindi ko makita. Malayo. Hindi makita mo. Nasaan ka? Mama, nasaan ka?
Lakad doon. Takbo ikaw.
Wala naman.
Bibidyohin kita.
Di, saan ako iikot dyan?
Hindi, hindi pa pa yan na. Ah. Bago pabalik na ulit. Lakad. <laughs> Ba?
Ate ah.
Ba? Tumbling-tumbling daw sa kwadala. Sa damuhan.
Ayoko nga. Ikaw muna.
Doon, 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 doon.
Ikaw muna.
Ay, ikaw ang magaling tumambling eh.
<laughs>
Dali.
Ayoko nga.
Umuna-una ka, dali.
Tara.
Marap, harap. Lumabas-labas kang papagayan para kita ang mga naglal naglalakad.
Malma ka.
Mahal na mahal.
Kasi, <laughs> kapit nga.
Eh.
Balik.
Halik na, dali.
Habulin mo ako.
Habol yung bike, habol yung bike. Tama na, tama na.